Mayroong galak ang bawat isa. Ang puso ay puno ng pag-asa. Sama-sama tayong magsasaya. Hilumin ang sugat ng hidwaan.
Ito po ang paalaala ng ating parokya. Huwebes ni San Miguel Program, ika-6:30 ng umaga ang misa. Pagkatapos ng misa ay ang novena. Pakidala po ang inyong mga eskapularyo at novena ni San Miguel. Mga mag-aalay sa misa at mamumuno sa novena sa ika-20 ng Pebrero ay ang morning group sa Mibol Water District, Cofradia de San Miguel Arcangel, Exicom, Hermanidad 300, Ministry of Lectors and Commentators, St. Paul University, Shrine Ministry, Bible Apostolate, Teatro de San Miguel, Commission on Social Action, Commission on Social Communications, Couples for Christ, Music Ministry, SPPC Mandile, Batas Sang Matanda, Biklat at Pulong Bayabas. Dalaw Patron sa SPPC. Pagdalaw ng Patrong San Miguel Arcangel sa mga barangay at tahanan. Kasalukuyang nasa barangay ng San Juan Looban ng Pilgrim Image ni San Miguel Arcangel. Sa ika-19 ng Pebrero, araw ng Miyerkules, ay ang paglilipat ng imahen ni San Miguel Arcangel sa bisita ng San Juan Subdivision matapos ang misa ng ika-6:30 ng umaga sa bisita ng San Juan Looban. Lakbay Lipad San Miguel, dalaw patron sa paaralan. Kasalukuyang nasa Pinambaran Elementary School ang Pilgrim Image ni San Miguel Arcangel. Nazareno Learning Kiosk Schedule. Martes hanggang Biyernes, bukas po ito mula alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Tuwing Sabado at Linggo, bukas po ng alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaari na pong dalhin ang inyong mga tuyong palaspas sa opisina at sakristiya ng parokya. Kasalukuyan po tayong naghahanda para sa pagdiriwang ng hubileyo ng ating parokya ngayong 2025. Bahagi po ng mga paghahandang ito ay ang pagpapapinta ng kisame at pader ng ating simbahan.
Sa mga nagnanais pong magpaabot ng kanilang tulong pinansyal, ay maaari po kayong magtungo sa opisina ng ating parokya. Manatiling nakasubaybay po sa ating official na Facebook page, Ang Kalasag, Diocesan Shrine and Parish of San Miguel Arcangel, para sa mga Facebook Live ng ating mga gawain. Maraming salamat po. Isama po natin sa ating mga panalangin sa misang ito ang mga kahilingan at pasasalamat ng ating mga tagapagtaguyod kasama ang kanilang pamilya. Pasasalamat ni Nina Joaquin at Benice Macaraeg. Natatanging kahilingan nina Elaine David Kim at Benedict Palomo. Kenneth, Cecilia Kabigting and family, safe travel. Precious Chloe Kabigting, safe travel. Para sa kaluluwa nina Climaco Orge at Brother Basilio Sale. Tayo po ngayon ay nasa ika-6 na linggo sa karaniwang panahon. Mapalad kayong mga dukha sapagkat ang Diyos ang maghahari sa inyo. Sama-samang ihatid natin ang pagpapala at pag-asang nagmumula sa Diyos sa mga kapuspalad at mahihirap. Liturhiya, ang handog sa pagdiriwang noong unang panahon ay hindi lamang para sa pangangailangan ng simbahan, kundi para din maitulong sa mga kasapi ng simbahan na mga mahihirap, lalo na ang mga balo at naulila. Turo ng simbahan, dalawang bagay ang sinasabi ni Jesus tungkol sa kanyang bayan. Sila'y mga pinagpala, mapapalad, at sila'y mahirap. Sa anong paraan? Sa paraan na ang mga alagad ni Kristo ay hindi matatagpuan ang kagalakan sa salapi, kapangyarihan o iba pang material na bagay, kundi sa mga kaloob sa kanila araw-araw ng Diyos, ang buhay, ang sangnilikha, ang ating mga kapwa-tao, at marami pang iba.
Tayo po ay magsitayo at makiisa sa pambungad na awit.
Sinauna mong hangarin, ang taong ay tubusin, upang siya'y makapiling, mapagirog na Diyos natin. Magsiawit ng bayan, pinagpala ang dakilang biyayang pangako niya, sumilay na. Sa aba niyang pagkatao, sa buhay niya sa mundo, inihayag kaniyang puso, tinig ng Ama nating Diyos. Magsiawit ng bayan, pinagpala ang dakilang biyayang pangako niya, sumilay na. Dakilang biyayang pangako niya, sumilay
Niya.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo at ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayong lahat, inaamin ko
sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Gloria in excelsis Cristo, Anak ng Diyos, Kordero ng Ama,
Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Tanggapin mo ang aming Kahilingan ng krus sa kanan ng Ama. Panginoon Hesu Kristo, ng Espiritu, sa luwalhati ng Ama. Amen. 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 Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinangangatawanan mong manahan sa mga may loobing tapat at maaasahan. Sa kagandahang loob mo, kami naway makapamuhay bilang mga mapalad na maging iyong tahanan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Sa unang pagbasa, maririnig natin ang pahayag ni Propeta Jeremias tungkol sa mga mapalad na laging tumatawag.